Aray, pangain.
Magandang gabi sa ating lahat. Panibagong vlog na naman ulit at naki-birthday na nga kami dito sa aming kapitbahay. Dahil kanina paglabas namin guys is maniningil na sana kami. Kaso lang, ayan, si Auntie Bibi ni Alter nagsabi sa amin na mag-birthday muna tayo at mag-snack-snack dito sa kapitbahay, no. Kaya ayan, sumama na rin kami. Dahil maaga pa naman, kaya ayan, sinama ko na lang din si Alter dahil nga is birthday naman ito ng bata, kaya ayan, napa-snack tuloy tayo, no. Habang inaantay namin si Pansito dahil naliligo pa naman at si Bibi rin kasi is pupunta yan sa Paranas at bibili kami ng isda para maningil na rin. Ayan, naki-snack muna tayo dito sa ating kapitbahay. Ayan si Alter guys, yung kinain ni Alter dyan, yung hotdog lang na marshmallow, pero hindi siya kumain ng hotdog, marshmallow lang talaga. Ewan ko nakailang piraso yan siya ng kain-kain dyan, no. At saka yung umuwi na rin kami is meron pang binigay sa kanya, dalawa pang stick ng marshmallow. Kaso lang is hindi talaga siya kumain ng hotdog. Binigay niya lang dito sa mga bata na nandito na kumakain ng hotdog. Tapos sa kanyang Kuya Jikjik, binigay niya rin yung mga hotdog. Marshmallow lang talaga yung kinain niya.
At inaalok ko nga siya ng ibang mga pagkain dito, kaso lang ayaw niya. Pati spaghetti nga, inalok ko siya, ayaw niya rin, no? Kaya ayan, nagsawa na siguro yan siya sa spaghetti dahil nagawa ko nung isang araw, di ba? Nung dinala ko nung birthday ni Kuya Dretz. Kaya ayan, ayaw niya talaga kumain ng spaghetti. Hotdog lang talaga na may marshmallow. Ayaw niya rin ng hotdog. Kaya ayan, nandyan si Sabrina, dyan niya binibigay yung hotdog niya dahil nga kumakain naman si Sab ng hotdog. Tapos ako rin yung kinain ko yung fried chicken at saka yung sapin-sapin ba ata yun, medyo matabang-tabang. Nagtikim-tikim lang tayo ng konti, pati yung moron tinikman ko lang din kasi busog pa naman ako. Ewan ko, parang nag-ano nga ako kagabi nang kinain ko yung tahong na adobo. Parang masakit-sakit pa nga yung tiyan ko. Tapos kagabi nga nag-ano pa yung tiyan ko, no, yung pabalik-balik ako sa CR. Siguro sa tahong siguro yun na kinain namin at inulam namin kagabi. At pati nga rin si Alter pa-poop ng poop kahit nga nandun kami sa simbahan kanina ay napa-CR pa nga siya at napatakbo kami sa CR kanina kasi nga is And ano na yung mesa ba. Tapos bigla ba naman siyang nagsabi sa akin na na-CCR daw siya. Kaya ayun, napa-CR si Alter, no? Tapos yung ano din niya guys, yung pop niya rin is basa-basa, no? Parang kagaya lang din sa akin. Pero buti naman is nawawala naman yung ano, yung ating pagpupop. Tapos yung si Alter din nawawala din yung sakit niya sa tiyan. Ewan ko ba, kami lang ata sigurong dalawa yung masakit yung tiyan kasi kami lang dalawa yung pabalik-balik sa CR. Hindi ko tuloy na videohan dyan guys, yung nagtimpla na si Pani ng ano no, ng gin is ang galing niya magtimpla, may pausok-usok pa siya at meron pa siyang paano-ano yung pa sindi-sindi ng lighter, no. Kaya nakalimutan ko talagang videohin kanina nung nagtimpla na siya ng gin kasi nga magtatagay na sila, pero hindi naman kami umiinom guys, pati rin ako hindi na ako umiinom ngayon kasi meron tayong ano ngayon, yung pinag ano basta ganun, char. <laughs> So ayan, sila lang yung nagtagay-tagay. Pagkatapos namin mag-snack ay umalis at gumayak na rin kami patungo sa palengke dahil nga si Pansot ay tapos nang maligo. Kaya maningil na rin kami at bibili kami ng ulam na isda kasi masarap kasi ngayon mag-ulam ng isda, yung may sabaw ba, maghigop-higop tayo ng ano isda na may sabaw. Ayan yung aking plato, yan lang din yung kinain ko. Tapos yun nga, masarap humigop ng mainit na sabaw dahil nga is ano ngayon, yung mahangin ba tas maulan, yan, masarap humigop ng sabaw. Ayan si Sab, siya yung tagakain ng hotdog ni Alter na binibigay. So ayan naman yung birthday girl, ayan, 2 years old na ata yan siya. Tapos ayan si Alter, nagpahabol pa talaga siya ng salad, no. Ayan, kumain siya ng buko salad guys. Nasarap pa naman siya, no, nakadalawang piraso siya ng salad. Naubos niya. Yan lang yung kinain niya dito. Ayan, pati din si Sab. Yan lang din yung kinain, yung gulaman lang din. Pinipili-pili nila yung gulaman. Ewan ko ba sa mga batang ito. Pero si Alter is kinain niya naman yan lahat, no. Gulaman, sago at saka yung buko lang naman yung nakahalo. Kaya ayan, nasarapan si Alter. Minsan kasi yung may mga salad na ano, yung naka-frozen, o naka ano ba yun? Nakalagay sa lata ba yung cocktail. Hindi yan kumakain si Alter kasi super tamis, diba? Masarap kasi yung gulaman at saka sago lang. So fast forward na tayo, nandito na kami sa palengke. Ayan, naningil kami at bumili na rin kami ng tinapay dito sa kabilang bakery dahil dito sa kabilang, doon sa dati naming binibilhan is sarado, kaya dito kami bumili. Sandwich lang naman din yung binili ko. Pagkatapos namin dito, punta na kami doon sa isdaan sa parada. Bibili si Bibi ng isda at titingin-tingin na rin ako.
So ayan, may bumili rin si Bibi ng ano ba yung tinapay na binili niya, yung puto-puto ata. Tapos ayan, nandito na kami sa ano guys, tag 280 daw yung kilo ng isda na yan. Sabi ko napakamahal daw kasi nga habagat ngayon. Sabi ko is yung August pala yung nagpalit na ba yung <laughs> habagat dahil di ba August habagat, tapos ngayon September naman. Sabi ko is September na pala yung habagat ngayon, o di ba? Ayan yung mga isda dito guys, napakamahal dahil nga is nagbabaliktad daw yung lawod, no? Kaya ayun yung sabi nila. O siya guys, hanggang dito na lang muna yung ating video. Maraming salamat. Paki-like at paki-share na rin ang ating video kung nagustuhan nyo. Bukas naman ulit. Paalam. Babush. Bless us all. Thank you. Bye guys. Bye.